されていません。
Hello guys, this is your Gany JaPinoy ng Japan Junk Mechanic and Japan Junk Hunter. So mayroon lang po akong i-share sa iyo sa mga naninirahan po dito sa Japan no, na may mga sasakyan. Uh, usually po yung mga nasasayangan pa po sa mga sasakyan nila kasi maganda. And then pag taas, mataas na po yung uh, takbo niya guys. Like umaabot na ng one ninety to two hundred, no? Pag ganyan na po kataas, so expect nyo na po na marami na pong masisira dyan. Uh, first yung ano talaga, yung mga uh, suspension natin. So kailangan magpalit. Pero okay lang yon. Ang pinaka ano talaga is main na ano na problema, yung magtitirik ka sa daan. Yun. Kasi doon sa ano guys, sa junkyard, uh, marami din akong nai-repair doon guys. Hindi nakikita ko yung mga ilang kilometer din kadalasan nasisira yung mga uh, pinaka ano na problema guys, yung ititirik ka sa daan. Uh, gaya ng ano guys, uh, fuel pump. Yan, yung pinaka ano fuel pump, titirik ka sa daan yan, hindi ka natatakbo. Pag usually aabot ka na ng one ninety to two hundred na takbo ng ano mo, mileage ng sasakyan mo, and then nasasayangan ka pa sa ganda ng forma ng sasakyan mo. So yun, palit ka ng ano fuel pump. At saka yung ano ignition coil, meron din. Yung ignition coil, per, yun, naiuwi ka pa pero palyado na yung makina mo, no? Medyo palyado na yung takbo pero iuwi ka pa rin. Pero iba yung fuel pump, talagang ano, titirik ka sa daan nun. Uh, yung mga na, na-repair ko doon sa sa yard na yung mga luxury na mga sasakyan na umabot pa ng ano, ay mga Crown, Lexus, then mataas na yung takbo. Yun guys, so, dapat oh, palit ka na ng fuel pump nun. Uh, pinalitan namin ng fuel pump at ayan, problem solved siya. Wala nang problema, no? Oh, pag meron ka pong mga ganyan na mga sasakyan, yung mga luxury, and then mataas na yung takbo. So palit, it's better to palit na lang ng fuel pump guys. Oh, palitan nyo agad ng fuel pump pag umabot na nung ganun kahaba na takbo. So yun lang po guys sa mga uh, nakibahagi po sa mga sa video ko, uh, yung nag-share, maraming salamat po mga kaibigan natin dyan na nandito sa Japan. So yun lang po yung mai-share ko guys na mga problem, main problem na talagang titirik ka sa daan pag yung mga ganyan ng mga problema. So hey guys, maraming salamat po. This is Gany JaPinoy ng Japan Junk Mechanic. At maraming salamat po sa mga kaibigan natin.